Ito yung sinasabi kong drama. Ito yung sinasabi kong pinakamatinding paawa na itong kampo ni Alice Guo. Matindi ah. Uulitin ko, wala pong lulutang na Filipina mother etong si Alice Guo. Wala po, dahil lahat yan ay scripted at kadramahan. So ayan, dinagdagan pa. Etong article na ito, tignan niyo po. "Mama, I need you." Sarap kutusan na itong si Alice Guo. Matindi na po ang panluloko niyo sa mga kababayan natin. Alam niyo sa sarili niyo na ang totoong or ang biological mother mo ay isang Chinese at hindi yung nasa kwento mo na kuno ay kasambahay. O ayan, tinatrabaho na po yan ni Senator Gatchalian. At tignan natin kung ano ang mangyayari. Dapat daw or sana daw ay lumutang na etong Filipina mother nga para ma-DNA na. Nakaw, kadramahan nyo. Kadrama nyo ay for the go. Ang kadramahan na itong mga ito, no? Ang dami pong naloloko nyo. Pero ito, lesson learned sa mga kababayan natin. Sana paigtingin natin yung pagiging discerning nga. Marunong tayong mag-discern. Alam natin kung niloloko na ba tayo or, 'di ba? Kung yung mga ganitong klaseng istorya at issue ay nililikaw na. Madalas ay ganito ang pinaka-obhito, no? Nililikaw ang ibang mga issue. Ang ibig sabihin, ito yung mga kwentong kung ano lang, gawa-gawa. Alright, nanawagan ang abogado na ng si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, kung sino man ito, sa Mystery Mom. Wala pong Mystery Mom. Wala pong Filipina mother, etong si Alice Guo. Tignan nyo naman yung mga statement niya. Kung nasa katinuan pa po kayo, kaya niyong tignang maigi kung nagsasabi pa ng totoo ang isang katulad na ng si Alice Guo. At kung sa tingin nyo, or kung kayo ay sumusuporta pa rin sa mga katulad ni Alice Guo, naku po, wala na rin kayo sa katinuan, katulad ni Harry Roque, na todo suporta at depensa pa rin nga dito sa mayor na ito ng Bamban na isang Chinese. If you are the mother, if you really love your daughter, come out. <laughs> Come out. Oy, lumabas ka. Tanga lang. Hanapin nyo, kayo mismo ang magpa-DNA in front of the Filipino people, ipa-DNA nyo, mag-produce kayo, di ba?
Pero yung sasabihin, come out, paawa, take note please lang sa mga kababayan natin, nagpapaawa at kumukuha po ng simpatya ang kampo na ito ni Alice Guo. Huwag na huwag tayong maniniwala. Sabi dito, your daughter is going through this. You're the only one who can say that she is your daughter. <laughs> Bwisit. Bwisit yung mga ganitong klaseng abogado, ano? Halatang halata yung kadramahan. Waley, good luck sa inyo.